Napakarami ko ngang lakad ngayong week na to at take note, literal na lakad. Hi Beshies, today is July 17, Wednesday. Eto nga at papunta ako sa may City Hall. Mag-inquire lang sana ako sa Pag-IBIG pero ang sabi wala na daw office yung Pag-IBIG dito. Ay, Pag-IBIG nga naman, napakahirap hanapin. Charot! Kaya dumiretso na lang ako dito sa office ni Konsehal Ting Niepes. Nabanggit nga kasi sa akin ng classmate ko na kung kailangan ko ng mga gamot ay merong libre dito. At ngayon ko lang din talaga nalaman na meron palang gantong programa si Konsehal. Eto nga at nakahingi ako ng gamot sa high blood, sa cholesterol, which is maintenance ng lola ko. At nakahingi rin ako ng gamot na iniinom ko para sa sikmura ko. Ang masaya dito, pang 2 months na itong mga gamot na ito. Losartan, atorvastatin, at omeprazole nga yung mga gamot na meron dito. And say hi nga pala sa napakaganda kong classmate nung elementary. Masaya nga akong uuwi at laking tulong talaga ito para sa lola ko. Pag galing sa City Hall ay meron pa akong dadaanan. Pero syempre, puro lakad nga lang ang video na to. Naglakad ako mula sa munisipyo papunta dito sa bayan. Dadaan muna ako sa bangko para mag-withdraw kasi nga marami akong parating na Shopee, wala akong pambayad. Charot! Eto nga at nag-withdraw na muna ako ng 12K. Charot ulit. Ang totoo niya, napag-utusan lang talaga akong mag-withdraw, hindi sa akin yung pera na yun. Eto nga at didiretso na ako sa palengke kasi nag-chat yung kapatid ko, ibili ko daw siya ng Dokito sa Andok's. Gusto ko rin sana ng Andok's kaso wala akong pambili kaya naglakad na lang ako banda rito at naghanap ng lutong ulam. Malapit na nga ang lunch at eto na lang ang kakainin namin ng anak ko. Pagkatapos bumili ng ulam, ayan nga at uuwi na rin ako. Ayan, syempre, maglalakad pa rin tayo. Eto nga at nandito na ako sa kanto ng Country Homes. Kung inaakala nyong sasakay ako ng tricycle pagdating ko dito, kagaya ng lagi kong ginagawa, nagkakamali kayo. Maglalakad pa rin ako papasok hanggang sa makarating ako sa amin. Hindi naman kasi mainit ang araw at wala ngang pamasahe ang taong ito. Charot! Eto nga at malapit na ako sa amin, kaya yun lang muna for now. Bye! Thank you for watching!